Binigyang pagkilala ni fourth Infantry Diamond Division Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second ang mga hindi matatawarang kontribusyon ng mga Dinagatnon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran sa kanilang lugar kasabay ng selebrasyon ng seventeenth Araw ng Dinagat na ginanap sa Provincial Capitol nito noong nakaraang linggo. Nagsilbing panauhing pandangal si Major General Cuerpo sa naturang aktibidad kung saan pinuri niya ang L G U sa ilalim ng pamamahala ni Governor Nilo P. Demerey Junior Nabatid na sa pamamagitan ng pagsisikap ng L G U Dinagat katuwang ang fourth I D na isakatuparan ang groundbreaking ceremony para sa konstruksyon ng headquarters ng fifteen oh fifth Community Defense Center ng fifteenth R C D G Reserve Command Philippine Army sa Barangay Wilson sa nabanggit na munisipyo. Ang naturang lugar na pinaplanong pagtatayuan ng iba't ibang pasilidad ay may apat na raan na ektarya upang magamit sa pagsasanay, koordinasyon at capacity building activities na makakatulong sa mga residente na mga reservist din para sa kanilang aktibong partisipasyon patungkol sa kapayapaan at kaunlaran sa kanilang komunidad.
May this award serve as a reminder to keep striving for excellence. Let this celebration fuel your determination to continue making a positive difference in the lives of your fellow Dinagatnons. For it is you, the employees of Dinagat, who embody the true spirit of progress and service.
Samantala, sa isinagawang gabi ng parangal sa naturang probinsya, pinuri ni Major General Cuerpo ang pamahalaang panlalawigan dahil sa pagbibigay ng halaga nito sa isang daan at dalawampu na mga empleyado sa pamamagitan ng pagbibigay karangalan sa kanila sa naturang seremonya. Nangako naman ito na ipagpapatuloy ang pakikipagtulungan sa L G U at sa lahat ng peace partners ng fourth I D upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran hindi lamang sa Dinagat Islands kung hindi pati na rin sa buong Caraga at Northern Mindanao Region.
We also recognize that this endeavor is a collaborative effort that involves the dedication and hard work of many individuals, from our soldiers who will protect this ground to the planners, engineers, and construction teams who will bring our vision to life. Together, we are forging a path to a more developed and more se- secure future for the fifteen oh fifth Battalion. With that, let us aim to forge stronger ties for sustainability, sustainable peace and development, not only for the municipality of San Jose, but for the rest of the Dinagat Island as well.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.